Giyano na pug pildi ang New York Knicks sa Golden State Warriors. So simple ra gyud kay ang Golden State, muyano rag pildi sa mga taas pa sa ilaha. New York Knicks na ha. New York Knicks. Bantog ra nga wala day ni dula si Karl Anthony Towns. Kay mahadlok siya maulawan nga mapildi sa Golden State nga grabeng gagmaya. Mugbo kayo. So si Karl Anthony Towns, naulaw siya mudula kay kabalo na siya nga pildi gyud sila. Kay nidula ba ang greatest shooter? Siyempre, layman ba kag muitsag half court? Nya ma-shot. Wala sa may makabuhat ana lugar. Stephen Curry ra. Si Stephen Curry ra may makabuhat ana. So nag kuna siguro ni Karl Anthony Towns, tadi lang kumudula bay kay basig maulawan ko. Ana na basta mga NBA player gani nga mga maayo mandula, kanang mga ilado nga mga player. Basta kabalo na sila nga mapildi sila nga team, di din na siya madula. Pareha ni LeBron ba? O, guna silang LeBron kauban na gud silang Karl Anthony Towns sila. Kay kanas LeBron kung kabalo siya nga pildihono na, di din na siya madula. Kay una na niya, ulawan man ko ani bay. Tanawa gani kung mag-agbat ng Golden State og Lakers. Mag-agbat gani ng Golden State og Lakers. Kanas LeBron magpa-injury injury din na. Kay madlok man na siya maulawan, madlok man siya mapildi. Kay siyempre si Curry mulabay binag half court. Nya si LeBron wa man na shooting. Di man naka-shot. Maura na mubog kamot si Curry, mubo man na siya kamot. Mubog kamot nga sige up niya, di kapalak ng kontra. Para ng LeBron. Di man na, sa mga layup ni Curry, di man na siya kapalak. Muna siya kapalak. Mubog kamot si Curry pero di na kapalak si LeBron kung muliap na si Curry. Nya kung sa itsa pod. Itsa pod atong basihan. Kung mo itsa na si Curry, lagyo kay na mo itsa. Half court pa, iitsa na niya. Di pa rin LeBron nga half court di ay na lang tuga-tuga ga itsa half court lagi kay di man kay kasiyat anang perimeter nga duol kayo niya, half court pa hinuon. Di ba? Oh, may gani kay nakasabot si Karl Anthony nga di na lang siya mudula kay maulawan man siya. Maulawan siya. Maulawan man siya. Nga na mo guna. So nakadaog na pong Golden State karon. Atay murag na kanang am na magpaduol sa Lakers bay. Murag nag anam nam nagpaduol mo na gikadlukan sa Lakers kung makapaduol sila sa GSW. Kay kanang Golden State lain man gina kung na. Mao ra gyud na akong i-istorya gyud.
Munang ang Lakers maningkamot gina sila nga malikayan nila ang Golden State. Kay kung di na nila malikayan, mo nila makontra sa playoffs. Sigurado man gyud. Sigurado eh. 100%. Sigurado man gina nga pildihonon man yang Lakers. Mapildi man yang Lakers kay wa may shooting saligan si Luka ra saligan ana. Si Luka ra saligan. Kung nang gikuha nila si Luka kay kung wala na nila gikuha si Luka, bisig number 14 siguro ng Lakers karon. Di man ko nakadalag team si LeBron. Kadala na mo nag-team si LeBron kung nasa mga kauban nga mga maayo. Pero kung wa kay kauban nga maayo, di na. Mao ra to, God bless sa tuang tanan.